Alam ko tay, pagod ka na. Kaya take time lang sa pagpapahinga. Basta huwag kang susuko. Huwag kang mag-alala tay, magiging maayos din ang lahat. Ang importante lang naman, nabubuhay tayo sa marangal na paraan. Kaya tay, pahinga lang. Pero sa kabila ng lahat, kailangan tuloy-tuloy pa rin tayo sa paglaban. Walang susuko.
And I will call upon your name.
May bibigay po kami sa inyo. Ika dito. Dito po.
Tatabi ko.
Mm-mm. Itabi, itabi na lang po natin. Tabi na lang po natin. Yan. Sige po ha. At pasok po kayo dito sa office.
Ang hirap na lumakad.
Sige po, tay.
Na, ang hirap.
Ay! Merry Christmas, Lolo. At di para one week, ay one month pa.
Ay, dami. Maraming salamat.
Hmm. Sige.
Hintayin niyo po kami. Kuha po lang po ngayon ng vitamins, ha? Morning, Doc. Doc, hingi akong vitamins.
Oh. Anong uh, klaseng vitamin?
Hindi, kuwan vitamins nung one month, Doc, pang one month.
Oo, oh, pang one month.
Ayun.
Alin vitamin C? Uh, once a day ka mo ha?
Sige, Doc.
Ito yung multivitamins ito yung para may zinc para maganda yun dahil sa ito.
Thank you, Doc. Salamat po. Yeah.
Oo. Once a day. Isang araw, isang tableta lang. Ano?
Araw-araw.
Vitamins to para sa ano, kalusugan mo.
Loving can hurt.
Sa gabi sa umaga.
Opo.
Loving can hurt sometimes,
Hindi. Isa lang. Kahit sa gabi lang.
but it's the
Merry
Maraming,
only thing that
Christmas po. Opo.
maraming salamat sa inyo.
I know.
Tulungan natin.
Asan yung kariton natin, Tay?
When it gets
Sige, tara po.
Gusto mong i-set up natin?
hard, you know it can get hard sometimes.
I-box natin yung kariton mo?
It is the only thing that makes us feel alive.
Ito. Wow!
Yan lang ang nakakatulong sa akin.
Dito na kami, Tay.
Oo. Maraming
Sige po, wala pong ano man, tay. Mag-ingat po kayo lagi ha.
Bakal, Lodi. Mabubutas ko tayo.
Salamat po. Merry Christmas po.
Shout out po pala sa lahat ng mga kasama ko sa Rescue one oh four.
Loving can hurt.
Alam ko naman na hindi lang kapugian meron tayo, meron din gininto ang puso.
Loving can hurt sometimes.
Tsaka support din po natin si Sir Respondi T V.